Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Kausap nga sa telepono nito ni Governor William ito nga si Castrodes at tinatakot siya nito. Sinabi nga nito na gawin nito ang kanyang ipinangako at ilabas siya sa kulungan, kung hindi ay sasabihin niya ang lahat ng pinagagawa ni Governor William at talagang sasabihin niya ang lahat ng mga katotohanan. Galit na galit naman itong si William at halos naitapon pa ang kanyang telepono. Samantala ngayon naman si Gino ay panay sulyap dito nga kay Sky at narinig niya na pupunta sina Sky dito nga kay Manang Lydia at kesyo sabay pa sila ni Obet na magpupunta at sasakay ito sa kanyang motor at after noon ay magla-lunch nga daw sila, kung kaya't nakakaramdam ng kakaunting selos ito nga si Gino. Samantala pagdating nga doon sa ospital ay nagbigay ng pera si Sky galing sa kanyang inang si Tanya, subalit tumanggi itong si Obet. So nagulat naman si Manang Lydia dahil ayaw tanggapin ni Obet ang pera. So tinanong niya ito kung may pera ba daw ito at kung saan nanggaling, at ngayon ay mukhang nakakaramdam si Manang Lydia at pinapaamin ng kanyang apo kung saan galing ang mga pera nito. So yun ang dapat nating pakatunghayan dito nga lang sa Senior High.